Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan guys, meron po tayong manok na pula. <laughs> Hindi po. Ito po yung manok na sinasabi ko last time guys na nangitlog, pero dahil nga sa kasagsagan ng bagyo, namatay ang ilang mga sisiw nito guys. And then yun, pinapakain po natin. Nasa labas yung mga anak, nasa loob yung nanay nila para hindi po maglandi. Joke. <laughs> Ayun, so after po nilang kumain, saka po nating ilalabas ang nanay nila para po makapagliwaliw po sila, makapag-bonding sila sa isa't isa. Ayan guys, ayun. So pag meron po tayong mga alagang manok, alagang baboy, alagang kambing, ayun, pwede po nating pagkakitaan guys. So kung may space po kayo sa inyong lugar, sa inyong likod bahay, pwede po ninyong gamitin yun para po magkaroon ng alaga kahit konti. Kasi nga po, pwede pong pangtulong ito sa atin. Pwede pong ibenta para magkaroon po tayo ng pera guys. Or kung wala naman po tayong ulam, pwede po nating lutuin yung manok na ito guys. Ayan, so dapat po sa panahon ngayon, maisip na po tayo guys. Isipin po natin kung saan po tayo makakatipid kasi nga po sa lahat-lahat po ng bilihin ngayon ay tumataas, lalo na po ang bigas. Okay? Nawala na po yung pangako nila na 25 pesos per kilo ngayon, umabot na po siya ng 52 pesos per kilo. Saan na po pupunta ang mga Pilipino ngayon sa mahal po ng ating bilihin? Ayan guys, ito po yung isa guys na nangingitlog. Ayan, so hinihintay lang po namin makumpleto yung kanyang itlog at another sisiw na naman yan guys. Maraming salamat po. Bye-bye.